May mga araw ba na kahit anong gawin mo, parang may mali? Yung tipong busy ka sa buong araw, pero pag uwi mo, ang bigat pa rin ng pakiramdam. Parang may kulang. Baka hindi lang basta pagod yan. Baka ito'y senyales na wala ka na sa tamang landas. Hindi madaling aminin, pero mas mahirap kung magpapatuloy ka sa direksyon na alam mong mali. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ang 9 na senyales na baka panahon na para huminto, para mag-isip at mag-redirect. Kung makarelate ka kahit sa ilan sa mga to, baka ito na ang wake-up call mo. Number 1, wala ka ng excitement sa ginagawa mo. Noong una, siguro may sigla ka pa, buo ang loob mo, ganado ka, parang may kuryenteng dumadaloy sa katawan mo tuwing naiisip mong ginagawa mo to. Pero ngayon, parang wala na. Gumigising ka araw-araw na parang may mabigat sa dibdib. Ginagawa mo pa rin, oo, pero mechanical na lang. Parang robot na sumusunod sa utos, pero walang puso. Nawawala ang dating bakit mo. At ngayon, naging kailangan ko na tong gawin. Ito ang unang senyales na wala ka na sa tamang landas. Ang pag-ubos ng enerhiya at wala ng passion sa ginagawa mo. Kapag nawala ang sigla, ibig sabihin, nawawala rin ang koneksyon mo sa tunay mong sarili at sa mga pangarap mo noon. Parang nagiging routine lang ang buhay at hindi na ito nagbibigay saysay o kasiyahan. Kung patuloy mong ipipilit ito, unti-unti kang masisira nang hindi mo namamalayan. Wala ka nang nararamdamang thrill. Wala nang sense of wonder. Wala nang fire. Ang dating gusto mong gawin, ngayon parang pasan mo na lang. Hindi dahil sa tamad ka, kundi dahil malalim ang dahilan. Maaaring hindi mo lang agad inaamin, pero nararamdaman mo na, hindi mo na ito mahal. Hindi mo na ito pinaniniwalaan. Hindi mo na ito nakikitang parte ng isang mas malawak na purpose. Mahalagang maintindihan na ang ganitong pakiramdam ay hindi simpleng pagkabagot o katamaran. Ito ay senyales na may malaking bagay sa iyong buhay na hindi nagtutugma sa iyong mga ginagawa. Kapag nawala ang pagmamahal at paniniwala mo sa isang bagay, natural lang na maging pabigat ito sa puso. Sa halip na maging inspirasyon, nagiging pasanin. Ito ang paalala na kailangan mong mag-reassess kung saan ka talaga patungo at kung ano ang gusto mong ipagpatuloy sa buhay. At ang pinakamasakit, pilit mo pa rin itong ginagawa araw-araw. Habang tahimik mong nilulunok ang katotohanang baka hindi na talaga ito ang para sa'yo. Dito pumapasok ang tinatawag na comfort zone trap. Masakit man, pero mas pinipili nating manatili sa isang bagay kahit alam nating mali o hindi na ito para sa atin. Dahil sa takot sa pagbabago o kawalan ng katiyakan. Maraming tao ang natatangay sa ganitong sitwasyon. Puro takot ang namamayani, kaya patuloy na pinipilit ang sarili kahit walang tunay na kaligayahan.
Pero tandaan, mas mabuting harapin ang katotohanan kaysa mamuhay sa isang buhay na puno ng pag-aalinlangan at pagdadalamhati. Ang pagtanggap sa sarili at sa sitwasyon ang unang hakbang para makabalik sa tamang landas. Number 2, hindi ka proud sa ginagawa mo. Kapag hindi mo kayang buong tapang ikwento kung anong ginagawa mo sa buhay, kahit sa sarili mo lang, ibig sabihin may parte sa'yo na hindi komportable, hindi kontento, at hindi masaya. Hindi ka excited ikwento kasi parang alam mong hindi ito ang gusto mo talaga. At habang lumilipas ang araw, mas nararamdaman mong may disconnect sa pagitan ng ginagawa mo at kung sino ka talaga sa loob. Ito ang unang senyales na kailangan mong huminto at mag-reflect. Ang katotohanan, kapag ang ginagawa mo ay hindi sumasalamin sa tunay mong sarili, unti-unti nitong winawasak ang loob mo. Parang may pader na naghihiwalay sa'yo at sa mga pangarap mo. Kaya habang tumatagal, nawawala ang sigla at inspirasyon mo sa araw-araw. Sa ganitong sitwasyon, kahit anong gawin mo, pakiramdam mo ay hindi buo ang pagkatao mo dahil ipinipilit mo lang ang isang bagay na hindi tugma sa'yo. Hindi ito tungkol sa kung gaano kalaki ang sahod o kung gaano ka ka-busy araw-araw. Ang tanong, kapag wala nang ibang nakatingin, proud ka ba sa sarili mo? Kapag tahimik na ang lahat, kaya mo bang sabihin sa sarili mong ito ang gusto kong gawin? Kasi kung hindi, kung may bumubulong sa loob mo na parang may kulang, may mali o may dapat baguhin, posibleng hindi ito ang tamang landas para sa'yo. Maraming taong nalilito sa tagumpay dahil iniisip nila na ito ay nakabase lang sa pera o sa dami ng ginagawa nila. Ngunit ang tunay na tagumpay ay nagmumula sa kapayapaan ng loob at pagiging kontento sa kung sino ka at kung ano ang iyong ginagawa. Ang pride na pinag-uusapan dito ay hindi yung pagpapakita sa iba, kundi yung tahimik na kasiyahan na nanggagaling sa puso mo kapag ginagawa mo ang tama para sa sarili mo. Kapag wala ito, parang isang babala na may kailangang baguhin at hindi dapat ipagwalang bahala. Ang pagiging proud sa ginagawa mo ay hindi laging nakikita sa panlabas. Pero kapag totoo ito, mararamdaman mo yung lalim ng kasiyahan kahit simple lang ang araw mo. Kapag hindi mo yan nararamdaman, baka kailangan mong huminto at tanungin ang sarili mo, para kanino ba talaga ang ginagawa ko? At bakit parang hindi ako buo habang ginagawa ko ito? Minsan, ang mga gawain natin ay nagiging routine lang, parang autopilot, at nakakaligtaan natin ang tanong na ito. Ngunit kapag naglaan ka ng oras para magtanong, doon mo makikita kung naglilingkod ba ang buhay mo sa pangarap mo o sa pangarap ng iba.
Kapag ang sagot ay hindi buo, yun ang senyales na kailangan mong magbago ng direksyon, kahit mahirap. Tandaan, ang buhay ay hindi para lang sa pag-survive, kundi para sa tunay na pag-iral, kung saan ang bawat araw ay may kabuluhan at nagbibigay saya sa puso mo. Number 3, madalas kang mainggit sa ibang tao. Kung nasa maling landas ka, isa sa mga pinaka-uncomfortable na emosyon na mararamdaman mo ay inggit. Hindi dahil masama kang tao, kundi dahil may bahagi sa'yo na nananabik, naghahanap, at hindi mo yun natatagpuan sa direksyong tinatahak mo ngayon. Ang inggit ay hindi simpleng selos lang. Isa itong emosyon na nagsusumbong. Isa itong bulong na nagsasabing, gusto ko rin yan. Dapat meron din ako niyan. Pero bakit parang malayo ako ron? Ang inggit ay parang ilaw sa dilim, isang senyales na may gustong ipahiwatig ang iyong puso. Hindi ito paninisi sa iba, kundi paalala na may kulang sa iyong buhay na kailangang hanapin at tugunan. Sa halip na itaboy o itago ang damdaming ito, magandang pag-aralan mo kung ano ang pinagmumulan nito. Ano ba ang tunay na hinahangad ng puso mo na nakikita mo sa buhay ng iba? Kapag naunawaan mo ito, mas madali kang makakagawa ng hakbang para punan ang kakulangan na ito. At habang tumatagal, imbis na maging inspirasyon ang tagumpay ng iba, nagiging pabigat ito sa'yo. Lalo mong nararamdaman na parang may mali, parang may kulang, parang ikaw na lang ang naiwan. Pero ang totoo, hindi ka talaga naiinggit sa tagumpay nila, kundi sa pakiramdam na may direksyon sila, habang ikaw parang paikot-ikot lang. Ang ugat ng inggit ay hindi kasakiman, kundi kawalan ng koneksyon sa sarili mong layunin. Kadalasan, ang pakiramdam ng pag-iinggit ay tanda ng pagkalito o kawalang sigla sa sariling landas. Kapag hindi malinaw sa'yo kung ano ang gusto mong makamit o ano ang mga pangarap mo, madaling mapahamak ang isip sa paghahambing sa iba. Ang tagumpay ng ibang tao ay nagiging paalala ng iyong sariling kawalan ng direksyon, kaya't nagiging matindi ang inggit. Sa halip na maging inspirasyon, nagiging hadlang ito sa iyong paglago. Kaya mahalagang bumalik ka sa sarili mo at tanungin, ano ba talaga ang gusto ko? Ano ang makapagbibigay saysay sa buhay ko? Kapag hindi mo alam kung saan ka pupunta, madali kang mabulag sa mga bagay na meron ang iba. Dahil wala kang malinaw na bakit. Kahit anong makita mong maganda sa iba, ay magmumukhang butas sa buhay mo. Kaya sa halip na ma-motivate, nauubos ang energy mo sa pagtanong kung bakit sila meron at ikaw wala. Ito ang tinatawag na comparison trap. Parang nalulunod ka sa paghahambing na walang katapusan, na nawawala ang focus mo sa sariling pag-unlad.
Ang problema dito, kapag wala kang malinaw na bakit, kapag wala kang malinaw na dahilan o layunin, nawawala ang iyong motibasyon. Kaya sa halip na ma-inspire ka, naiisip mo na lang ang mga bagay na wala ka. At unti-unting nauubos ang iyong lakas at saya. Ang solusyon? Maghanap ka ng personal na layunin na magsisilbing gabay mo sa bawat hakbang na gagawin mo. Ang inggit ay hindi lang damdamin, senyales ito. Hindi mo kailangan ikahiya, pero kailangan mo itong pakinggan. Baka hindi mo talaga kinaiinggitan ang buhay ng iba. Baka ginugutom ka lang ng sarili mong pangarap na matagal mo nang ipinagpapaliban. Sa halip na itakwil ang inggit, gamitin mo itong daan para matuklasan ang mga pangarap at hangarin na matagal mo nang pinapaliguan ng takot, duda o katamaran. Ito ang iyong paalala na may mas mataas kang kayang marating at may buhay kang dapat itayo na magpapaligaya at magpapasaya sa'yo. Hindi dahil sa gusto mong tularan ng iba, kundi dahil sa tunay mong kagustuhan mula sa puso. Kaya simulan mo na ngayong pakinggan ang inggit, huwag bilang isang negatibo, kundi bilang gabay na nagsasabing oras na para kumilos. Number 4, wala kang sense of purpose. Minsan, kahit gaano ka pa ka-busy, kahit sunod-sunod ang mga ginagawa mo sa bawat araw, may bahagi sa loob mo na parang walang laman. Gumigising ka, may routine ka, may mga natatapos ka naman. Pero sa dulo ng araw, parang walang saysay ang lahat. Hindi dahil tamad ka, hindi dahil kulang ka sa sipag, kundi dahil hindi mo nararamdaman na may mas malalim kang dahilan kung bakit mo ginagawa ang lahat ng yon. Yung pakiramdam na parang automatic ka na lang, parang robot na inuulit-ulit ang araw-araw na takbo ng buhay. Walang sigla, walang direksyon, walang koneksyon sa kung sino ka talaga at kung sino ang gusto mong maging. Sa isip mo, alam mong may gusto kang marating, pero hindi mo mahanap kung ano o paano ka makakarating doon. At minsan, kahit pilit mong i-convince ang sarili mong okay lang ako, may parte sa puso mo na hindi matahimik. May mga sandaling natitigilan ka sa kalagitnaan ng araw, sa gitna ng trabaho o habang mag-isa ka. Ito ba talaga ang gusto ko? Ito ba ang buhay na para sa akin? Pero dahil sanay ka nang maging abala, tinatabunan mo na lang yung tanong. Inuuna mo ang pagiging productive kahit alam mong hindi ka naman talaga masaya. At habang tumatagal, lalong lumalalim yung tanong sa loob mo. Ito na ba yon? Ganito na lang ba talaga habang buhay? Umaabot sa puntong kahit anong ma-achieve mo, hindi ka satisfied, hindi ka fulfilled, dahil hindi sapat ang resulta kapag wala kang malalim na dahilan sa likod ng ginagawa mo. Parang isang barko na lumutang lang sa gitna ng dagat. Gumagalaw pero walang destinasyon. Hindi mo alam kung kailan ka titigil, kung saan ka pupunta, o kung ano ba talaga ang dahilan ng paglalakbay mo. At kahit gaano ka pa kabilis, kung wala ka sa tamang direksyon, mapapagod ka lang sa kakasagwan mo. Pero hindi mo mararating ang hinahanap mong kapayapaan.
At yun ang pinakamahirap kapag hindi mo alam kung para saan o para kanino ka ba talaga nabubuhay. Kaya bago mo tanungin kung ano pa ang dapat mong gawin, baka mas mahalagang itanong muna, bakit ko ba ginagawa ang lahat ng ito? Dahil minsan, hindi aksyon ang kulang, kundi direksyon. At kung makikita mo ulit ang bakit mo, doon mo lang mararamdaman ulit ang sigla, ang purpose, at ang tunay na saysay ng bawat araw mo. Number 5, puro distraction ang ginagamit mong escape. May mga oras na hindi mo na namamalayang tumatakbo ang mga araw mo sa pagitan ng mga bagay na akala mo'y nagpapasaya sa'yo. Pero sa totoo lang, tinatakasan mo lang ang realidad. Imbis na harapin kung anong kulang o mali sa direksyong tinatahak mo, pinupuno mo ang oras mo ng ingay. Ayaw mong mapag-isa. Ayaw mong tumahimik. Dahil kapag tahimik, doon mo maririnig ang sarili mong tanong. Ito ba talaga ang gusto ko? At yan ang tanong na gustong-gusto mong iwasan. Kasi kapag sinagot mo yan ng tapat, baka mapagtanto mong ang daming taon na ang nasayang. Baka mapagtanto mong lahat ng ginagawa mo ngayon, trabaho, relasyon, lifestyle, ay hindi mo talaga pinili. Parang nadala ka lang ng agos, ng expectations, ng takot. Kaya ngayon, kahit abala ka, kahit productive ka sa paningin ng iba, pakiramdam mo pa rin ay parang wala kang direksyon. Kaya ang ginagawa mo, laging may kailangan kang gawin, panoorin, pakinggan, o asikasuhin, basta huwag ka lang mapaisip. Dahil kapag tumigil ka, kapag huminto ka sa lahat ng gambala na sinadyang nilagay mo sa buhay mo, baka makita mong ang dami mong pinipilit. Pinipilit mong maging masaya sa bagay na hindi mo naman gusto. Pinipilit mong manatili sa landas na matagal mo nang gustong takasan. Pero natatakot ka. Natatakot kang umamin sa sarili mo na kailangan mo ng pagbabago. Dahil ang pagbabago, mahirap, walang kasiguraduhan. Kaya mas pinipili mong manatili sa pamilyar na sakit kaysa suungin ang bagong simula. Pero kahit gaano karaming distraction ang ilagay mo sa harap mo, hindi ka pa rin mapakali. Dahil alam mo sa puso mo, hindi ito ang buhay na gusto mong tahakin. At lahat ng ingay ay pansamantalang takip lang sa isang katotohanang ayaw mong harapin. Ang katotohanan yon ay simple pero mabigat. Hindi ka masaya. Hindi ka buo at hindi mo na matagal na kayang lokohin ang sarili mo. Ang kaluluwa mo mismo ang sumisigaw, humihingi ng direksyon, ng linaw, ng tunay na buhay. Number 6, hindi ka natututo o nag-grow. Sa totoo lang, ito ang isa sa pinakatahimik pero pinakadelikadong senyales na wala ka na sa tamang landas. Kasi hindi ito laging halata. Wala namang sirena, wala namang warning. Pero unti-unti, ramdam mong parang hindi ka na umuusad. Parang paulit-ulit na lang ang lahat. Pare-parehong gawain, parehong mindset, parehong takot, parehong sagot tuwing tinatanong mo ang sarili mo kung kumusta ka na ba.
Ang personal growth kasi, hindi lang tungkol sa pag-angat. Isa rin itong pakiramdam. Yung sense na may bago kang natutuklasan, may binabago ka sa sarili mo, may nadadagdag sa pagkatao mo. Pero kapag wala na to, parang may parte ng pagkatao mong natutulog. Hindi dahil tamad ka o mahina, kundi dahil baka nasa lugar ka na hindi ka na pinapalago. At minsan, sinasanay natin ang sarili natin sa pakiramdam na okay na to. Pero sa loob-loob natin, may kulang. Hindi dahil gusto mong sumikat o yumaman agad, kundi dahil alam mong may mas malaki kang pwedeng maging. Pero hindi mo magawa dahil napako ka na sa lugar na hindi ka na tinutulungan umangat. Doon nagsisimula ang pagka-burnout na hindi physical. Yung tipong wala ka namang ginagawa masyado pero pagod na pagod ka. Kasi ang utak mo, ang puso mo, hinahanap ang pag-usbong na wala. At kung hindi mo agad maririnig yung panawagan na yon mula sa loob mo, baka tuluyan ka nang maniwalang ito na yung buhay na nakatakda para sa'yo. Kahit hindi naman talaga. At ang masakit pa, habang tumatagal ka sa ganyang sitwasyon, mas lalo kang nawawala ng gana. Hindi lang sa trabaho, kundi pati sa mga pangarap mo. Napapansin mo na lang, hindi ka na excited sa mga dati mong gustong marating. Parang nawalan ka ng tiwala sa sarili mo. Iniisip mo, baka ito lang talaga ang kaya mo. Pero hindi totoo yan. Ang totoo, nalugmok ka lang sa routine na hindi ka na hinahamon. At kapag hindi ka na hinahamon, hindi ka na rin lumalago. Kung gusto mong malaman kung nasa tamang landas ka, tanungin mo ang sarili mo, kailan ako huling natuto ng bago? Kailan ako huling natakot pero ginawa ko pa rin? Kasi kung hindi mo na maalala, baka hindi ka lang na-stuck. Baka unti-unti ka nang nalalayo sa sarili mong potensyal. Hindi mo kailangang mag-resign agad o magbago ng direksyon bukas. Pero kailangan mong simulan kahit sa maliliit na hakbang. Magbasa ka, matuto ka ulit, makipag-usap sa mga taong may ibang pananaw, kumilos ka palabas sa comfort zone mo. Kasi ang growth, hindi yan biglaang resulta. Bunga yan ng maliliit pero matitibay na desisyong ayaw mo nang manatili sa lugar na hindi ka na pinapalago. Number 7, feeling mo may mali pero hindi mo masabi kung ano. May mga panahon sa buhay na parang may bumabagabag sa puso mo. Isang hindi maipaliwanag na kirot o lungkot na hindi mo matukoy. Parang may mali sa paligid mo, pero kapag sinubukan mong isipin kung ano yon, nawawala agad sa isip mo. Parang may aninong sumusunod sa'yo, pero kapag nilingon mo, wala naman talaga. Hindi ito simpleng pag-aalinlangan lang. Ito ay isang malalim na pakiramdam na may kulang, may dapat ayusin, pero nahihirapan kang tuklasin kung ano talaga yon. Hindi ito basta-basta na confusion, kundi isang malalim na tawag mula sa puso at isipan mo na nagsasabing kailangan mong magpakatotoo sa sarili. Parang may hinahanap kang kasagutan sa sarili, ngunit tinatakot mong harapin dahil baka magbago ang lahat kapag nalaman mo.
Dahil sa ganitong pakiramdam, nagiging mahirap ang pagharap sa araw-araw. Laging may bahid ng pag-aalala o hindi pagkakasiya, kahit hindi mo maintindihan kung bakit. At sa kabila ng lahat ng ito, may bahagi sa'yo na alam, sa ilalim ng lahat ng kalituhan, na kung hindi mo ito aayusin, baka mas lalo kang maligaw sa landas mo. Minsan, akala natin normal lang ang pagiging off. Akala natin pagod lang tayo o baka emotional lang ang araw. Pero kung paulit-ulit na itong nararamdaman, linggo-linggo, buwan-buwan, maaaring senyales na ito na hindi mo na sinusundan ang tunay mong layunin. Kapag napipilitan ka na lang kumilos, hindi na dahil gusto mo, kundi dahil kailangan mo, unti-unting nauubos ang sigla mo. Hindi lang ito stress, ito ay isang pagtulak ng puso mo na nagsasabing hindi ito ang para sa'yo. Ang tunay na landas sa buhay ay hindi palaging madali, pero kahit mahirap, may pakiramdam kang buo ka. Kapag nasa tamang landas ka, kahit pagod ka, may saya. Kahit nahihirapan ka, may dahilan. Pero kung nararamdaman mong parang nawawala ka, baka oras na para tanungin ang sarili mo. Ano ba talaga ang mahalaga sa akin? Ano ba ang pinipilit kong takasan? At oo, mahirap ang umamin. Mahirap harapin ang ideyang baka mali ang direksyong tinatahak mo. Dahil kapag umamin ka, kailangan mong gumawa ng pagbabago. At ang pagbabago ay laging may kasamang takot. Pero tandaan mo, mas nakakatakot ang manatili sa lugar na hindi ka na lumalago, hindi ka na masaya, at hindi mo na nakikilala ang sarili mo. Ang unang hakbang ay hindi laging malinaw, pero kadalasan nagsisimula ito sa pag-amin na may mali. At mula roon, dahan-dahang sumusunod ang liwanag. Number 8, takot kang huminto o magbago. Minsan, kahit ramdam na ramdam mo na hindi na tama ang tinatahak mo, parang may invisible na pader na humaharang sa'yo para kumilos. Parang nakatali ka sa isang rut na hindi mo naman gustong marating, pero hindi mo alam kung paano lalabas. Ang takot na ito ay hindi lang basta simpleng kaba o pag-aalinlangan. Ito ay malalim na takot. Takot na baka kapag tinigil mo ang ginagawa mo ngayon, mawawala lahat ng kontrol. Mawawala ang mga kasiguruhan na kahit papaano ay natitiyak mo. Ang pagbabago ay nangangailangan ng lakas ng loob dahil may kaakibat itong pagkawala. Pagkawala ng comfort zone, pagharap sa mga bagong hamon, at pagiging vulnerable sa mga hindi inaasahang mangyayari. Kaya mas pinipili ng isip ang pamilyar na sakit kaysa sa di kilala ngunit posibleng mas maganda. Sa likod ng takot na ito ay ang pagnanais na manatili sa isang estado kahit ito ay hindi na nakakabuti. Dahil ang pagbabago ay nangangailangan ng pagharap sa kawalang katiyakan. At sa kabila ng lahat, ang paglalakad sa bagong landas ay isang uri ng tapang na unti-unting dapat buuin. Dahil dito nagsisimula ang tunay na paglaya at pagtuklas ng sarili. At alam mo kung bakit matindi ang kapit natin sa mga lumang landas kahit alam nating hindi na sila tama?
Kasi minsan, doon natin naibuhos ang sobrang dami sa atin. Oras, pagod, damdamin at pangarap. Ayaw nating iwan kasi pakiramdam natin masasayang lahat ng pinuhunan natin. Pero ang totoo, minsan ang pinakamatalinong desisyon ay hindi ang magpatuloy, kundi ang bumitaw. Hindi dahil sumusuko ka, kundi dahil pinipili mong iligtas ang sarili mo mula sa paulit-ulit na sakit. Ang pagbitaw ay hindi kahinaan. Isa itong matapang na hakbang ng taong handang kilalanin ang kanyang sarili at handang humakbang kahit wala pang katiyakan. Oo, mahirap. Walang kasiguruhan sa panibagong landas. Pero sa likod ng hindi tiyak ay may posibilidad. Posibilidad ng bagong simula. Posibilidad ng kaligayahan. Posibilidad ng buhay na mas totoo sa puso mo. Kung patuloy mong ipinagpipilitan ang isang daang hindi na para sa'yo, baka lalo ka lang lumalim sa pagkaligaw. Pero kung handa kang huminto at makinig sa panawagan ng sarili mong puso, doon nagsisimula ang tunay na pagbabago. At minsan, ang pagharap sa takot ay hindi tungkol sa pagiging walang takot, kundi sa pagpili mong kumilos kahit nanginginig ka na sa kaba. Number 9, lagi kang pagod kahit sapat ang tulog. Hindi lang pisikal na pagod ang tinutukoy dito. Kahit na nakakatulog ka ng maayos, may pakiramdam kang parang wala kang energy, parang tinatabla ng antok sa gitna ng araw. Ito ay dahil sa mental at emotional na pagka-exhaust. Kapag ang utak mo ay puno ng stress, problema at hindi pagkakasundo sa sarili, hindi talaga ito makakapagpahinga ng husto kahit na ang katawan mo ay natutulog. Parang nagkakaproblema ka sa loob ng sarili mo. Mga bagay na hindi mo pa natatapos ay nakaimbak sa isip mo, kaya hindi talaga nakakapag-reset ang utak. Ang resulta, mo. Piliin mong pakinggan ang tinig ng puso at isipan mo at hayaang ito ang magbigay linaw sa susunod mong hakbang. Sa ganoong paraan, magiging malinaw at makabuluhan ang bawat araw mo. At kapag naramdaman mo nang nasa tamang landas ka na, mararamdaman mo rin ang tunay na kapayapaan at kasiyahan na matagal mo nang hinahanap. Salamat sa pagtuloy ninyo sa panonood. Kung naramdaman mo kahit konti na may mali sa landas mo, tandaan, hindi ka nag-iisa. At may pag-asa pa para magbago. Kung gusto mo ng mas marami pang ganitong tips para sa personal growth, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang bell para updated ka sa mga bagong videos natin. Sabihin mo kung alin sa 9 na senyales ang pinaka nakarelate ka. I-comment mo sa baba. Gusto kong mabasa ang kwento mo at makatulong pa tayo sa isa't isa. Hanggang sa susunod, laban lang tayo at tuloy ang pag-angat.